Uh, Goody guys, no? Mayroon na akong i-share sa inyo guys, no? So yung washing machine na ito guys, ang problema nito, uh, it's twelve error, no? So pinalitan na ni sir ng lead sensor, pinalitan ng sensor, pinalitan na ng uh, drum sensor, ganun pa rin, no? So after nun, uh, nung napalitan niya lahat, ganun pa rin, nag-H twelve error pa rin. So nagpa-service na si yung customer natin, no? So yan guys, no? So kung papansin nyo ito guys, oh, ah... Uh, tiningnan namin lahat ng wiring nito isa-isa, no? So, tinest namin, ginamitan namin ito ng tester, no? Hanggang makita natin guys na mayroon siyang putol, no? So, dito guys sa may bandang sensor, mayroong isang wire na putol guys, no? So, hindi natin alam kung ngat-ngat ito ng daga. Yung parang isang wire lang kasi na putol, no? Totally putol siya talaga, no? So, share ko na rin sa inyo guys, kapag uh, mayroong putol na wiring guys, lalo na dito sa papuntang sensor, ang washing machine guys, pag ilagay nyo sa spin, bigla siyang mag-stop, no? Pag ilagay nyo siya sa spin, nagkakaroon siya ng stop or nagkakaroon ng pause, no? Nagpo-pause yung program, no? Ngayon, pag ilagay nyo siya sa wash, lalabas yung H twelve error, no? So, ang nangyari guys, uh, yun nga, no, na mayroon tayong nakitang uh, ngat-ngat ng or daga siguro ang kumagat nito kasi wala namang ibang pwedeng kumagat dito, no? Yung isang uh, wiring na nakakonect sa sensor, yun yung nakita natin, no?
Ano, ano eh.
So, i-share na lang natin guys, no? Baka kasi minsan na-encounter nyo na nag-H twelve error, uh, pinalitan nyo na ng drum sensor, pinalitan nyo na ng sensor, pinalitan nyo ng lead sensor, ganun pa rin.
Post kasi
So, baka mamaya mag-come up kayo agad kayo na board problem. So, pag bumili kayo ng board at pinalitan, baka ganun pa rin ang problema. So, ang tip ko lang dito guys, no? Dapat talaga checkin nyo yung mga wiring connection, no? Uh, isa-isahin nyo connect, uh, check guys, no? Bago kayo mag uh, recommend na palitan yung uh, board, checkin nyo guys yung mga wiring connection, no? So from board to parts, no? Tingnan nyo kung may continuity. So tulad nito guys, hindi mo siya makikita dahil nasa ilalim siya ng tape, no? So tiningnan na ito ng ating customer kasi D I Y ito. Hindi nila nakita guys na mayroong putol na wire, no? So makikita lang natin ito kung gagamitan natin ng tester. So ito yun guys, oh, yung wiring na putol, no? Ayan. So yun ngayon ang dinugtong natin, no? So after natin guys nagawa, ayan, nag-work na yung washing machine. So ang nangyari, yun nga, it's twelve error. Kaso dami ng pinalitan, dami ng pinalitan na parts, ganun pa rin. So ang naging problema guys sa wiring, no? Kaya yun yung sinasabi ko guys na checkin talaga yung mga wiring connection bago tayo magpalit or bago tayo mag uh, recommend na board problem or palit board, no?
spin.
Kasi mahal ang board nito guys, no? Nasa eight thousand yung uh, board nito sa service center. So ayan. So okay guys, salamat sa panood. Bye bye.